You politician, you bribe the people. You give them money to vote for you. You keep them stupid. You want them stupid.
Bakit nga ba nabanggit ito ni Doc Willie? Bakit nga ba gusto ng mga nasa pwesto na manatili tayong mangmang at mga walang alam? Tara, atin na itong tuklasin. Mga kababayan, hindi ko na iisa-isahin ang mga bagay-bagay sapagkat batid ko na marami sa inyo ay mayroon ng ideya kung bakit gusto ng mga taong ito na manatili lamang tayong mangmang at mga walang alam. I-generalize ko na lang para makausad na tayo sapagkat napakarami pang mga bagay na gusto kong ilabas sa isip ko at baka sakaling makatulong sa bawat isa sa atin na makapag-isip-isip ng mabuti at may katalinuhan. Bakit nga ba gusto nilang manatili lamang tayong walang alam? Simple lang. Gusto nila na umasa lang tayo sa kanila. Hindi nila hahayaang umasenso ka. Maging progresibo ang pamumuhay mo sapagkat pag nangyari iyon, hindi ka na aasa sa kanila. Hindi mo na sila papansinin kapag kailangan kanila sa halalan. Ayaw nilang lumago ang edukasyon sapagkat kapag natuto tayo, malalaman natin na mali ang pamamaraan ng pagtulong nila. Hinahayaan lang nila na umasa tayo sa mga baryang ibinibigay nila. Puro ayuda na lang ang alam nilang gawin. Ni walang malaking project na nailunsad sa loob ng dalawang taon. Ano ang gagawin nila sa pondo natin? Puro ayuda na lang. Pati pondo ng PhilHealth gusto nilang pakialaman. Tinagurian na tayong ayuda nation. Mahiya-hiya naman tayo. Magkano ba yung ayuda na yan? Limang libo? Sampung libo? Kahit twenty mil pa yan, hindi sapat yan. Bigyan nila tayo ng trabahong matatag at may malaking sweldo. Yon ang totoong kailangan natin.
Mabibigay ba nila yan sa atin habang buhay? Yang mga ayuda na yan buwan-buwan? Hindi. Andyan lang sila pag kailangan nila tayo. Tulungan nila tayo makaangat sa pamumuhay natin. Hindi yung bibigyan lang nila tayo ng bibigyan na hindi naman nila kayang gawin habang buhay. Teach them how to fish. Do not give them fish, ika nga. O mas maganda sigurong sabihin, help them how to fish because they already know how to fish, but they don't have the place to fish. Bigyan nila tayo ng disenteng trabaho. Magpatayo sila ng mga negosyo. Manghikayat sila ng mga investor na willing magpasahod ng malaki. Hindi yung kakarampot lang ang kinikita natin, ni hindi makabuhay at makapagtaguyod ng pamilya. Napakatagal na tayong nagtitiis. Nakailang bili na ako ng sinturon hanggang ngayon higpit pa rin. Mga kababayan, pagod na ako magtiis. Kaya mas pinili ko itong gawin sa social media para mailabas ang aking saloobin. Gusto ko namang makaranas ng ginhawa. Lumaki at tumanda na akong mahirap. Ayokong manahin ng mga anak ko ang kahirapang dinanas ko. Kaya mas minabuti ko nang ilabas sa pamamagitan ng channel na ito at makapagmulat sa bawat Pilipino upang makita ang mali sa bayan natin. Baka sakaling matulungan ko kayong mag-isip kung paano pumili ng tamang uupo sa mga pwesto. Itigil na natin ang pagboto sa mga wala namang nagagawa. Ilang dekada na sila riyan, wala namang nangyayari. Wala namang nagagawang tama. Tamang-tama, mag-e-eleksyon na. Magsuri tayong mabuti. Kilalanin nating mabuti ang iboboto natin. At sa mga susunod na mga video ay iisa-isahin natin silang kilalanin. Mga kababayan, ano po ang masasabi nyo? Isa rin po ba kayo sa mga kagaya kong sawa na at pagod na sa bulok na sistemang umiiral sa bansa natin? Maaari po kayong mag-comment at mag-suggest sa ibaba. At tulungan nyo rin po ako para makarating ito sa mas nakararaming kapwa nating Pilipino na pagod nang umasa sa wala na dekada-dekada na nating tinitiis.
Ang inyong pag-like at pag-comment at pag-subscribe sa videong ito ay napakalaking tulong po mga kababayan para mas lalo itong makarating sa mas nakararami. Umaasa po ako sa inyo mga kababayan. Sana ay matulungan niyo po ako. Magtulungan po tayo. Maraming salamat po.